Naimbag nga aldaw. Bigla ang paggawa ng macaroni fruit salad. Dahil nga may mga ingredients pa na pwedeng gawing salad, kaya naman naisipan kong gumawa kahit walang okasyon. Nagpakulo nga muna ako ng macaroni pasta. Maliliit na macaroni, tapos dinagdag ko na din yung natirang elbow macaroni na natira last time nung nagluto ako ng sopas. O diba, ang dami macaroni sa sinabi ko. Gamit ulit tong lumang kaserola ng rice cooker. Pasensya naman. Gumawa na ako ng cream mixture. Naglagay lang ako ng dalawang all-purpose cream. Magkaiba pa nga ng brand. Dahil nga yung iba ay galing pa sa pa-Christmas basket last year sa work ni Hubby. Tapos sunod naman ay isang lata ng condensed milk. Naglagay din ako ng mayonnaise na napakaunti. Dahil free nga lang yan dun sa tinapay na nabili namin. Siyempre, pag free, asahan nating madalas ay sachet lang. Juicy pa ba? Baka naman po sa susunod ay pwedeng pouch na, char. Uy, ano yorn? Always be thankful dapat tayo kahit maliit na bagay lang yan. Pagkatapos ko nga makagawa ng cream mixture, ay nilagay ko na din yung nalutong macaroni pasta. Siyempre, naglagay din ako ng isang lata ng fruit cocktail. Dahil hindi nga ito magiging macaroni fruit salad kung walang fruits, char. Nailagay ko na nga lahat yung ingredients, kaya haluin na natin yan. Mas masarap pa sana kung merong cheese. Kaso ito lang nga yung mga available na ingredients. At biglaan nga ang paggawa. Kadalasan kasi ganyan ako kung anong available sa bahay ay dinidiskartehan ko na lang sa kung anong luto. Sa mahal ba naman kasi ng mga bilihin ngayon? Mahirap na kumpletuhin minsan yung mga rekado o gulay ng isang ulam na lulutuin. Pag gumagawa pala ako ng mga dessert, ay nilalagay ko na sa mga food containers gaya nito or sa garapon. Bukod nga sa nakaredy na every time nakakain, ay maglalabas lang ng isa o yung sakto lang para sa makakain. Para hindi na rin ilang beses pa magpabalik-balik sa ref. At syempre, nakaredy na rin pag mamimigay. Nag-separate pala ako ng lalagyan ng raisins. Dahil ako lang naman ang may gusto kumain nito at ayaw ng mga kasama ko. Kaysa naman masayang, kaya ginamit ko na rin. Chill na lang natin ng ilang oras at ready na.